What's up guys? Welcome back to another episode of Earflix, a channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga rehabilitation and habilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan pa lalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix is to create a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. At syempre, tulungan kayo bilang hearing equipment technology consumers para makapagpili ng appropriate na intervention sa inyong hearing losses. Okay? Para maging wise na consumers kayo. Okay? Kaya kung ready na kayo for our episode for today, please hit that subscribe button and notification bell. At syempre, pamaya-maya, pag natapos tayo sa ating vlog, please visit my website at www.eroslomboy.com. Please subscribe there para sa ating mga written blog for today. Ang topic natin for today is walang iba kundi ang tinatawag nating tinnitus. Ano ba ang tinnitus? Yung tinnitus, sa ibang bansa tinatawag nilang tinnitus, tinnitus. Sa Tagalog tawag natin pag-ugong ng ating tenga, ay isang phenomenon na kung saan nakakarinig tayo ng tunog kahit wala namang source ng tunog. Okay? Let's say for example, yung typical na description ng ating mga subscribers dito sa ating channel, nakakarinig sila ng parang may insekto, may kuliglig, merong pag-ugong ng makina, okay? O merong pagtibok ng puso. Okay? Yun yung mga typical na perception ng mga taong nakakaranas ng tinnitus. Ang ating tanong, kailangan ba nating kumita ng doktor pag naririnig ang mga ganitong sitwasyon? Depende, lalong-lalo na kung merong mga sumusunod na mga kasamang simptomas. Let's say for example, nagkaroon kayo ng injury o meron kayong ibang karamdaman at nakakarinig kayo ng tinnitus. Kunyari, meron kayong pamamanhid ng kalahati ng inyong katawan. Okay? Or kung meron kayong biglaang paghina ng pandinig na wala namang reason, at nagkaroon kayo ng tinnitus, kailangan nyong bumisita sa inyong emergency doctor or sa emergency room para magpa-treat or sa inyong ENT. Okay? Ngayon, kung nakakarinig kayo ng tinnitus at nakakasagabal sa inyong buhay, lalong-lalo na kung meron kayong o na-diagnose kayo na meron kayong clinical depression, anxiety, okay, or nakakaranas kayo ng lubhang kalungkutan, kailangan nyong bumisita sa inyong psychologist or psychiatrist. Okay? Kung meron kayong tinnitus na kung saan kasabay niya yung pagtibok ng inyong puso, okay, at meron kayong ear pain, meron din kayong ear discharge, at may kasamang vertigo, kailangan nyong kumita ng ENT, okay, or yung doktor para sa inyong ear, nose, and throat. Okay? Ngayon, para sa huli, kung meron kayong hearing loss, okay, na kung saan itong hearing loss na to ay progressive over time, okay, habang tumatanda kayo, maano rin yung inyong paghina ng inyong pandinig, pero wala, okay, take note, wala kayong ibang simptomas na nabanggit kanina, wala kayong trauma, wala kayong sudden hearing loss, wala kayong pamamanhid ng kalahati ng katawan, wala kayong anxiety, depression, walang tinnitus na parang tibok ng puso, walang ear pain, walang ear discharge, walang ear infection, walang vertigo. Purely hearing loss lang, most likely is ang kailangan nyong kitain, okay, maybe hindi ngayon, in the near future, is ang tinatawag nating audiologist. Ano ba yung audiologist? Yung audiologist ay katulad ng Sir Eros nyo, na kung saan ang specialization niya ay hearing science, okay? O yung siyensya ng pandinig. Okay? Ngayon, dahil doon sa mga nabanggit ko, okay, malalaman natin na multifaceted siya. Kumbaga parang broad pala, no? Hindi lang pag sinabing naririnig natin na meron tayong tinnitus, tenga lang ang kaakibat, okay? Medyo may halo siyang psychology, psychiatry, ENT, internal medicine, and so on and so forth. Dahil nga ang ating channel ay isang hearing channel, ang ating pagpopokusan lang is about hearing.
So ano ba yung mga nagko-cause ng tinnitus? Yan ang tanong kung bakit nandito kayo ngayon sa ating channel. So basically, ang mga causes ng tinnitus ay marami. Okay, napansin nyo naman kanina yung mga listahan ng mga simptomas, nandun na lahat. Involves yung mga common injury, mga ibang diseases, involves yung cardiovascular, at kung ano-ano pa. Pero ang pinakamadalas na nagko-cause ng tinnitus is yung exposure to loud noise. Okay? O yung mga exposure o yung mga taong exposed sa loud sounds. Sila yung madalas na nagkakaroon ng tinnitus. Bukod doon, yung mga common causes ng hearing loss is ang mga sumusunod. Kung meron kayong neck and head injury, yan, madalas silang may tinnitus. Okay? Kung meron kayong excessive earwax, kung meron kayong ear infection, okay? Kung meron kayong sakit sa puso, meron kayong diabetes, o yung doon sa mga taong umiinom ng mga prescribed drugs para sa kanilang mga ibang mga sakit tulad ng mga pampalabnaw ng o pang hypertensive drugs o yung merong matinding mga infection sa katawan na kailangan uminom ng gamot. Ito yung kadalasan nakaka-experience ng tinnitus. Okay? Isa sa mga madalas na natatanong sa ating channel eh kung ano ba ang gamot sa tinnitus. Okay? Minsan eh makaka-receive ako ng direct message sa ating Facebook page. Meron din mga nagko-comment at meron ding mga nagtatanong. Okay? Kahit sa, hindi lang dito sa channel to, kahit sa labas, mga kakilala natin, mga kamag-anak, mga kaibigan, is kung ano ba ang gamot sa tinnitus. Okay? Ito ang masasabi ko, ang tinnitus kasi hindi siya karamdaman. Okay? Siya ay symptoms or siya ang symptom or siya ang sign na meron kayong hearing loss. Okay? Or not only hearing loss, baka meron kayong mga ibang sakit. Okay? Meron kayong anxiety, depression, or meron kayong neck injury. Symptom siya. Okay? So ngayon, ang magiging next na tanong is, ano ba ang solution? Dahil nga ang Earflix ay isang hearing channel, ang pagbabasihan natin is paano natin sosolve yung tinnitus na caused by hearing loss. Okay? So, tulad ng mga nasa link sa taas, meron tayong tatlong klase ng hearing loss. Meron tayong conductive hearing loss, mixed hearing loss, at yung tinatawag nating sensorineural hearing loss. Okay? Para do sa conductive and mixed hearing loss, nagagamot naman siya, reversible. Okay?
Subalit, hindi rin natin alam over time dahil nga minsan sa Pilipinas napapabayaan natin yung conductive and mixed hearing loss natin, or for example, meron tayong ear discharges, baka may effect na rin siya sa ating inner ear. Kaya kahit gamutin natin siya is nandun pa rin yung tinnitus. Okay? Or posible rin na yung mga antibiotics na binibigay sa atin para gamutin yung ating infection ay masyadong malakas, kaya meron pa rin tinnitus. Okay? So, sa makatuwid, by setting that example, wala talagang concrete o solid proof na pag ginamot natin yung hearing loss natin, mawawala yung tinnitus. Ganun din sa mga ibang diseases. Okay? Walang science o walang written articles na nagsasabi na pag naalis yung sakit, mawawala na rin yung tinnitus. Okay? Siyempre, yung mindset natin, ang iniisip natin is treatment. Kumbaga, paano aalisin yung tinnitus, paano papahinain yung tinnitus. Overall answer, wala. Dahil isa siyang simptomas. Ano ba ang solution na mapoprovide ng Earflix? Meron ginagawa sa mga ibang tinnitus clinic ang tinatawag nating Progressive Tinnitus Management. Okay? Ano ba yung Progressive Tinnitus Management? Ito yung mga set ng mga exercises na kailangan natin gawin para eventually ma-accept natin yung ating tinnitus. Okay? Paano natin ginagawa ito? Una is nagko-conduct muna tayo ng tinatawag nating hearing test. Okay? Para malaman natin at ma-confirm natin na ang cause ba talaga ng ating tinnitus ay hearing. Okay? Eh, syempre, dahil nga hearing channel ang or hearing awareness channel ang Earflix, magpo-focus tayo sa hearing. Okay? Next would be is doon na tayo gagawa ng ating tinatawag na counseling. Ng ka-counsel natin yung pasyente about their hearing loss. Okay? Or kung meron mang mga topic about the emotional state ng pasyenteng nakakarinig ng tinnitus, po pwede rin natin silang kausapin. Next would be is yung educational part. Okay? Tulad nitong Earflix na to, tuturuan namin kayo about your hearing loss, bakit ba siya nag-a-occur, ano ba yung pwedeng gawin. Lastly is yung tinatawag nating sound therapy. Okay? Kasi nga, merong mga may tinnitus na May hearing loss, meron din naman na wala. Okay? O pwede nating gamitan ng mga sound therapies yung mga pasyente na to para maging acceptable sa kanila yung tinatawag nating tinnitus. Okay? Paano natin ginagawa yon? Una is, syempre, yung tinatawag nating distraction, sound distraction, o yung background sound. Okay? Ginagawa natin is magpaparinig tayo ng mga tunog, mga white noise na tinatawag sa background para maging acceptable sa kanila o maging relax sila pag naririnig nila yung kanilang tinnitus. Okay? Pwede rin tayong mag-introduce ng mga relaxing sound. Ano ba to? Ito yung mga soft music, yung mga music na parang sa spa, yung tunog ng ulan, tunog ng agos ng dagat. Yan, yung mga relaxing sound na para matanggal yung stress natin at ang ating anxiety pag nape-perceive natin yung tinnitus. At ang huli ay yung tinatawag nating mga attention grabbing ng mga tunog. Ano-ano ba to? Let's say for example, kung may tinnitus kayo, para hindi nyo na siya mapansin o ma-divert yung inyong attention from your tinnitus towards other things, kadalasan nakikinig tayo ng news, mga balita, nakikinig tayo ng podcast, okay, nakikinig tayo ng music, nakikinig tayo ng mga audiobooks para ma-divert yung ating attention at maging mabuhay ng relax at walang anxiety at walang emotional tension in the presence of tinnitus. I hope you learned something new today. This is again Sir Eros. Okay. Thank you very much for joining me here in my vlog. Para sa ating keyword for today, ang ating keyword for today is progressive tinnitus management. Okay. Para sa mga bago sa channel na to, please share this video to sa mga kakilala nyong exposed sa loud sounds or merong hearing loss. At least alam nila na pag umuugong yung tenga nila, it is caused by their hearing loss. Okay? Syempre, para doon sa nangangailangan ng tulong, sa baba, andyan yung ating mga ENT doctors na makakilala natin. Meron din tayong pediatrician dyan at mga hearing aid clinics na pwede nyo lapitan for your hearing care needs. Okay? Until our next episode, please help me to make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By subscribing and sharing this video. Until then, see you soon. Bye!